Hello guys, it's Jenevev Tabili Norrman. Sino yung mahilig sa snow dyan? Yung mga bata, wala naman akong anak para mag-create ako ng Winter Wonderland. Kung mayroon lang siguro akong anak, maglalaro talaga kami ng mga anak ko dyan. Kasi they want snow. Kaso, wala akong anak, ayoko ng snow. Malamig. Aaminin ko, nung una, na ano ako, na ignorante ako sa snow na ito. Pero nang lumaon, ayoko na. Maginaw guys. Maginaw. Ayoko na. Ayoko na sa'yo, snow. Maginaw ka. Wala naman sigurong snow na hindi maginaw guys. <laughs> Ayoko na kasi sa'yo. Kahit may beauty ka pa dyan. Di naman ako bata para maglaro-laro dyan sa snow. Maginaw nga. Ayoko na. Nakakasawa ka na. Kaya ako, ito lang, nag-share sa loob ng bahay. Yung may gusto lang sa snow. Kasi para sa inyo, wonderland siya. Winter Wonderland. Ako hindi na. Nagsasawa na ako sa iyo, snow. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye. My God.